O kuya, ano naman yung pinapaluto mo sa akin? Puro ka pautos sa akin. Bilhan mo naman ako ng ano, laptop para sipagan ako.
Eto naman, pinagsasaing ka lang. Gusto mo laptop agad yung kapalit sa'yo. Tara na nga, bilhin na tayo laptop mo.
Talaga?
Oh.
Sakto, nakasapatos na ako oh.
Uy, ang bilis ah. <laughs> Tara, tara, tara. Taytay Public Market. Diyan tayo bibili ng laptop po ah. O, tara na. Second floor. Akyat tayo dito, second floor. Dito yung bilihan ng mga laptop. Ano, ano bang laptop gusto mo?
Gusto ko yung color pink.
Color pink, may ganun po. Ay no, dito tayo sa Bodega ni Jingkay bibili. Eh, pasok ka lang dyan. Meron sila dito ang iba't ibang klase mga laptop, mga affordable. Ay no, pili ka lang dyan.
Angas.
Ayun no, ano bang gagawin mo sa laptop, be?
Ang mura oh. Pang Roblox.
Ang Roblox! <laughs> Uy!
Pang schoolwork, syempre.
Habang schoolwork, kala ko Roblox eh.
May buy one take one sila na cellphone, no? Tapos may kasama pang mini fan.
Ayun no.
Pero seven three lang.
Tapos brand new pa yan. Kapag binili mo yan, ano, be, may libre silang dito ano, mystery box. Yun, tingnan mo yung mystery box nila. Ayan.
Ano naman na to?
Sy- Siyempre, mystery lang.
Ay, kaya nga mystery eh.
<laughs> Mystery box yan eh.
Bagay. Ito kuya, oh, three thousand two hundred ninety-nine lang.
Kasamang cellphone tsaka speaker, di ba?
Pwede na.
Hello po, ma'am. Ah, tanong lang po, ano-ano pong mga laptop yung meron kayo dito na affordable lang pero quality na magagamit ng isang estudyante?
Eto sir, meron tayo ditong second hand Lenovo for only three thousand nine hundred ninety-nine.
Uy,
four sixteen Celeron na po siya.
ang mura.
Yes po.
Bukod dyan, ma'am, ano pa po yung meron kayo dito?
Meron din tayo ditong Chromebook H P for only three thousand four hundred ninety-nine.
Chromebook. Ah, mas mura. Wow. Tapos dito sa baba, ma'am, ano-ano po yung mga nandiyan sa baba?
Eto, sa mga naghahanap naman po ng mga matataas yung specs, tulad po nito ni Lenovo, i five na po siya, six gen, eight two fifty-six G B for only nine thousand four hundred ninety-nine.
Wow naman, ang ganda, tas mura lang.
Yes, ready to use na lang po siya. Meron na po siyang Microsoft and Excel Word.
Pag bumili ako niyan, ma'am, ano po yung mga freebies na kasama?
Meron po siyang kasamang mouse, mousepad, at pouch bag.
Uy, mouse. Mousepad. Pouch bag, wow.
Yes.
Pag bumili ng laptop dito, may kasamang mga ganyan, ma'am?
Yes po, meron na po siyang mga inclusion ng ganito.
Ay, ma'am, tanong lang. Kaso, ang, may hinahanap kasi yung kapatid ko eh. Ano bang brand ng laptop ang hinahanap mo?
Gusto ko yung Asus eh.
Asus? Meron ba kay Asus dito, ma'am?
Yes po, kaso sir, brand new.
Brand new?
Yes po.
Affordable ba yan?
Yes po.
Uy, saan dyan?
Grace, please come here.
May naghahanap ba ng Asus dyan?
Uy! <laughs> Asus! Sakto po, naghanap ako ng Asus para sa kapatid ko. Saan po dyan?
Ito yun, sir.
Ayan po.
Yes.
Magkano po yan?
Only fourteen nine ninety-nine.
fourteen thousand <laughs> Magkano po yan, ma'am?
fourteen thousand nine hundred ninety-nine lang, sir.
Wow, patingin po, ma'am.
Yes. Ito po. Si Asus. Tayo, sir.
Uy, brand new.
Yes po.
Uy, unboxing. Sige po, ma'am. Buksan nyo na po. Uy.
Grabe, ang ganda ng packaging niya.
Yes.
Ang kintab, ang kinis.
Kinis.
Kinis niya na.
Tada!
Wow! Ang kinis! Uy!
Open po natin.
Ito yung pang-open, sa may open.
Kaso lobat, sir.
Lobat! <laughs> Wow! Ang ongos ng kanyang opening, ha? In search of incredible Asus.
Set up na po natin.
Yan na. Ayun! Philippines.
Pasok pwede, ma'am. Skip.
Pwede rin yan, ma'am, ano, i-hotspot ko ulit sa cellphone.
Hotspot. Yes po, pwede po.
Oh, pwede pwede connect sa cellphone yan, oh, hotspot. Kaya kahit nasa school magagamit.
Yes po.
Kailangan may load yung cellphone mo.
Siyempre.
<laughs> Uy, ganda. Ano ba, bilhin natin yan?
Ito na, syempre. Brand new na eh.
<laughs> Uy, brand new. Check mo yung camera. Yun, oh. Malinaw yung camera, be.
Hmm. Hmm.
Ano, yan ang bilhin natin.
Syempre, ito na.
Ayun, oh. Pagkasahin ka na niyan.
Kahit ano, magluto pa ako ng ulam.
Uy! <laughs>
Kahit ako na maghugas.
Uy! Ang bilis mag-charge, oh. Fast charger din po pala yan.
Yes po, fast charger na po siya.
Uy, kaya nangalahati agad yung kanyang battery life.
Ano sir, kukunin niyo na po ba tong laptop?
Opo, ma'am, kukunin na po namin. Nagustuhan ng kapatid ko, eh. Ano, nagustuhan mo? Oh, nagustuhan niya.
Tamang-tama, marami kaming pa-freebies dyan.
Uy, freebies. Patingin nga.
Ayaw mo maniwala.
Ang lupit naman.
Siyempre, bibigyan kita ng mouse,
Uy. Wow, mouse! Uy, may mouse, oh.
flash drive,
Flash drive meron din. Oh, sixteen gig.
hindi na po siya.
Wow.
And bag.
Wow, may bag pa.
Yes, bibigyan ko kayo ng bag.
Para, para sa laptop.
Yes po.
Wow. May bag pang kasama. Ang galing, oh.
Siyempre, hindi magpapahuli. Siyempre, pipili ka muna.
Meron pa. Meron pa.
Yes. Pipili ka muna, sir. Kung mini speaker or mystery box.
Ah, mamimili ako sa dalawa.
Yes po.
Mystery box or speaker? Hmm. Speaker na lang po, ma'am, para may speaker tong laptop.
Sige po. Ayan na, sir, mga freebies mo.
Ayan.
Marami na yan.
Wow <laughs> naman. Ano, nagustuhan mo ba?
Syempre naman.
Magluto ka mamaya.
No. Sige na nga.
<laughs> Sige po, ma'am, kukunin ko na po ito.
Teka, sir. Meron pa.
Oh, ano yun? Ano yun? Ano na naman?
Siyempre, mousepad.
Wow, may mousepad pa!
<laughs>
<laughs> Grabe, ang daming freebies, ah.
Yes po.
<laughs> Complete set.
Complete set na yan, sir.
Sige po, ma'am, maraming salamat po.
Thank you po.
Ayun, oh. Uy. <laughs> Tuwang-tuwa yung kapatid ko. Eh paano ba naman nakabili kami ng laptop sa murang halaga? May magagamit na yung kapatid ko sa pag-aaral. Bukod nga sa mga laptop, eh meron din sila dito mga nakabundle set na cellphone. Sa murang halaga, meron ka na maiuwing dalawang cellphone. Brand new yan mga yan guys, tapos naka one year warranty. Meron din sila dito ang second hand na iPhone na used but not abused. At kung backup phones naman ang hanap mo, eh meron din sila dito. Sa halagang one thousand two hundred ninety-nine pesos, meron ka na. Meron din sila ditong sobrang murang mga tablet na magandang ipangregalo sa mga bata. At kung mataas na specs na tablet ang hanap mo, eh meron din sila niyan dito.
Kung hindi ka makapag-decide kung tablet o cellphone ba ang bibilin mo, eh meron sila ditong bundle set. May earbuds ka na, may cellphone at tablet ka pa. Iba't ibang klaseng mga tablet ang meron sila dito guys. Meron din sila ditong bundle set ng laptop, meron ka ng speaker, mouse, headset, at meron pang kasamang printer. At kung T V naman ang hanap mo, eh meron din sila niyan dito. Naka-bundle set pa. Kapag bumili ka ng T V, may kasama ng wall bracket, amplifier, wired mic, at may kasama pang malaking speaker na D fifteen. Bukod nga dyan, eh marami pa sila ditong iba't ibang klase ng mga bundle set na mabibili nyo nga lang sa abot kayang halaga. Kaya kung gusto mo malaman kung saan to, eh dito lang pala to sa may Taytay Public Market. Dito lang sila sa second floor. Nasa Google Map lang din sila. Bukod nga sa T V, eh meron din sila ditong iba't ibang klase ng mga speaker na mabibili nyo sa abot kayang halaga. May kasama pang wireless mic. Tingnan nyo naman guys, oh, napakaganda ng mga speaker nila dito. Meron nga rin pala sila dito mga washing machine at iba't ibang klase pa ng mga appliances. Merong ref, meron ding aircon. Meron nga pala sila dito ang rubberized na T V. Ayan, kahit pukpuk-pukpukin mo yan, hindi masisira yung kanyang L C D.
Tibay, no?
Tapos ganito lang yung presyo, yun oh. At makitipid pa sa kuryente. At kung gusto mo mas malaki pa dito, meron din sila nito, you know, forty-three inch. Kahit ganun-ganunin mo rin eh. You know, double glass naman siya.
Eh, double glass yata yun, eh.
Yeah.
Double, double glass, no?
Double glass naman siya. Kaya kung may mga makukulit na bata sa inyo, ito ang T V bilhin nyo. Kaya sa mga taga Taytay Rizal dyan na naghahanap ng murang bilihan ng mga appliances at gadgets, eh, dito na kayo sa Bodega ni Jingkay.